Ang lakas.
Yan gusto mo eh.
Hello mga idol. Magpapalaro yung baby ko. Magbato-bato pick daw kami. Let's go idol. Panoorin nyo.
Unahan pa makakuha ah.
Oh, oh.
Anta.
Maglalaro daw kami kasi magbato-bato pick kami. Tapos <laughs> itong ipapalo sa ulo. Ayan, palaro ng bunso ko. Ayan, oh, bato-bato pick. Bato-bato pick. Oh.
Eh, dito.
Oh, di, doon sa ulo.
Wala. Dito kamay.
Pick lang ako kasi bawal sa paluin.
Kamay. Kamay.
Ah, sa kamay. Ah. Okay, bato, bato, pick.
Wala.
<laughs> Ano?
Wala yun.
Bato, bato, pick.
Kamay.
Hindi, sa ulo na.
Kamay.
Sa kamay lang daw. Ang lakas nun, no? Oh, sige. Bato, bato, pick. <laughs> Oh.
Kasi mo naman medyo.
Gamit ka.
Ah.
Pick lang ako. Ah. Bato, bato, pick. Sinong talo?
Wala.
Wala. <laughs> Ay, daya.
Gunting yan.
Ang guntingan. Bato, bato, pick. Akala ko dun sa ulo mo. Sige, sige, dyan lang. Bato, bato, pick. Oh!
Hindi ko na magnaki.
Ah! Bato, bato.
Ay, hindi.
Bato, bato, pick. Oh, sinong talo?
Ano ba?
Dito, oh, gusto ko sa ulo ah. Ah! <laughs> Oh. Bato, bato, pick. Oh. Ay, naggumanti. Gumanti din siya. Gumanti din yung baby. Bato, bato, pick.
Wala.
Oh, wala, bawal. Bato, pick. Oh, talo. Dito lang, dito lang. Oh. <laughs> Oh, talo ako ah.
Ano bang labanan natin dito? Akala ko padulan. Ganun.
Oo nga, ang pasay sa kamay.
Ah, sa ulo gusto ko kasi gusto ko dito oh.
Sige.
Oh, sige. Ayan na.
Basta ano mo yung kamay mo.
Ah, hindi na, wag na.
Oh, ayaw mo pala eh.
Oh.
Ano?
<laughs> Gusto ko yung tatama talaga.
Sige.
Oh, sige, sige. Ayan, ayan.
No, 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 no.
Bato, bato, pick.
<laughs>
Bilis!
Yan gusto mo eh.
Bilis!
Bilis!
Oh, sige.
Bilis.
Oh, gaganti ako ha.
Oh.
Oh, sige. Bato, bato, pick. Oh!
Aba, oh. Hawakan mo lang kamay mo.
Oo. Oh. Pag ako mamaya, ha? Oh, sige. Bato, bato, pick. Ay!
Gunting yun eh. Wala.
Alo, alo, alo. Lapit ka dito. Ay, alo. Hindi pa nga ako. Oh, sige, sige ako. Pag makaganti ako mamaya sa'yo. Yun mo. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Double hand yun. Double hand.
Oh, sige.
Ulit. Ulit. Yung nagkamali.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick.
Ay, oh, oh, oh. Bilis! Ampas!
Lakas yun. Malakas.
Oh. Bala ko dun.
Kiss lang. Oh. Kiss lang ako.
Ampas, sabi, ulit.